Sinimulan ng imbestigahan ng Department of Justice ang umano'y kontrobersiyal na kulto sa Surigao del Norte na Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI. Sa pagdinig sa DOJ, dumalo ang leader ng grupo na si Senyor Agila at mga testigo kaugnay sa mga reklamong qualified trafficking, kidnapping at serious illegal detention, child marriage at child abuse. Sa October 12, inaasahan ang isa pang pagdinig sa DOJ bago tuluyang magsimula ang preliminary investigation. May mga bagong reklamo pang ihahain ng NBI laban kay Senyor Agila at sa grupo.
Target po namin, Senator, ay mid-November. Kasi po magfa-file po ng supplemental complaint dahil po dun sa huling hearing at sa mga bagong witnesses natin, may mga bagong alegasyon laban sa mga respondents. So magfa-file po yung ating mga, yun NBI, assisted po by prosecutors, at bibigyan po ng oras sumagot yung mga respondents. Ngunit alam po namin na importante po ito, alam namin ang timeline, kaya ang target po ay hopefully malabas ang resolution by mid-November.